Lugod an gabos nasa marahay na kamugtakan, inot an pagpaabot nin maugma, no, nagin mabalaog man lugod an kapiyestahan ni Ina Birhen kan Peñafrancia. Orog na sa ikasanggatos na anibersaryo kan pagkorona sa iya, hagadon ta man an danay niyang pagmangno sa satuya, mga Bikolnon, mga aki niya na satuyang patrona. Madya na, magbikol kita.
Marhay na gibohon, magbikol kita, nagbabago man an gabos, mag
Sa episode na ini, tukaron ta an saro sa interesante asin kontrobersyal na aspekto kan tataramon na Bikol. An aspektong ini pirming nagdadara nin buhay saka maugmang harampangan nin mag-aramigo. Ini an mga tataramon na sa Bikol inaapod na laghod. Sa dakul na pagkakataon, ini, inaapod ini kan iba na angry register. Huli ta ini suboot tinataram kun anggot, alagad an apod ko digdi, heightened register. Huli ta minsan dai man kita anggot, arog ba kan kita nakubhanan o na dikit ng madarinas o nadarinas, nauusar ta man ang siring ng mga tataramon. May gira nin urulay moral ang pagtukar sa mga tataramon na laghod saka rapsak sa panurat kan midbid na edukador saka parasurat na si Senyora Leonor D. Llaco. Susog sa iya, igwa kitang obligasyon sa satuyang kapwa na dapat ang usaron ang mga tataramon na madaling maintindihan saka tama ang mga termino. Magayon daang pagdangugon dangan nagpapahiling subuot kan natural na delikadesa kan mga Bikolnon. Dapat subuot na likayan ang paggamit kan laghod saka rapsak. Alagad sabi ta ngani ang panahon nagbabago. Siring kaini, ang tataramon dinamiko dangan natural man na nagbabago. An urulay nin rapsak, tukaron ta sa ibang kabtang. Turuhukan ta ngunyan an urulay manungod sa laghod o idtong sabi kong heightened register. Heightened ta may mga panahon na mayo maning katuyuhan na sabihon. Alagad minsan na mumugtak kita sa sitwasyon na ang satuyang pagkatawo o emosyon nadadara pasiring sa napapalain na paagi nin pagtaram. Halimbawa, imbes na gamiton ang katagang kakan, ginagamit ang hablo, siba, gutok. <laughs> Imbes na turog, ang gagamiton, tuspok o tilmag. Imbes na kwarta, hagrak o samagtak. Imbes na inom, ang ginagamit, lablab, tilab o rara. Sa panahon na ini na igwa kita nin dakulang pagmawot sa inklusibidad asin liberal na kaisipan, maghapot kita, kaipuhan pa daw likayan ang mga tataramon na palaghod. Ginagamit ta daw ini kun anggot sana kita. Bakong ginagamit ta man ini kun kita ugmahon o ugmahonon na maray. Tangirisli na ang satong mga lawog, kun kaya kagrat na ang satuyang mga pagtaram.
Bako daw na mayo man nin maraot na intensyon o dai man kita nagraraway o nagmumuda kung nakasabi kita nin lintian ka. Huli ta kita napadarainas. Kung pag-aatid-atidon, maugma ang temang ini kun kaya kita maghapot. Ano ang mga tataramon na laghod na matatagbuan sa satuyang mga komunidad? Ilista ta an mga yan, kaibahan an saindang mga kahulugan, dangan kita maghapot. An pagsambit daw kan mga tataramon na ini mandata o bako man? Kaipuhan ta daw nanggad ining likayan. Isurat sa saindong an saindong mga kasimbagan sa comment section. Magayon ang hulit ni Senyora Dy-Liacco sa pagtapos kan artikulo niya manungod sa mga tataramon na laghod. Sabi niya, kaipuhan tagdagan ta an satong bokabularyo o nanunuodan ng mga tataramon sa pagtaram asin sa pakiulay. Paano ta madadagdagan sa satuyang nanudan sa satuyang sadiring tataramon? Kaipuhan subuot, magbasa kita nin mga babasahon na Bikolnon. I-message po kami o mag-email para po sa saindong mga suhestyon, mga hapot, o kung igwa kamong mga temang buot na pag-urulayan ta digdi sa satuyang programa. Mag-message sana samuya digdi sa F B o mag-email, halat mi po kamo. Bisitahon man ang satuyang website para sa iba pang mga content sa Bicol. Siring sa debosyon ta ki ina bilang mga Bikolnon, danay ta man napapagrarumon ang naagi-agi ta katakod kan satuyang tataramon. Irimpos ta sa satuyang agimadbad asin daghan ang tukdo ni Senyora Leonor Dy-Liacco magbasa nin mga obrang Bicol, adalan ang mga tataramon, kaya hahalaton ko kamo liwat sa masunod na kabtang kaining halipotang programa. Madya na, magbikol kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita. Nagbabago man an gabos, magbikol kita. Marigas man ang panahon, magbikol kita. Sa kalag, sa puso, sa taramon, magbikol kita. An marhay na gibohon, magbikol kita.